Bareta, vlogger na KALINGAP RAB nagbisita sa Naga College Foundation kan Suudma. Aramon ta man ang kumpletong detalles ken sa report ni campus correspondent Mary France Lanuzo.
An pagtabang sa kapwa mayong pinipili, basta may puso asin udok sa buot an pagtao, dikit man o dakul, patunay na iyan na saro kang marahay na ehemplo. Iyan ang ipinahiling ni KALINGAP RAB, sarong vlogger hale sa Daet Camarines Norte, naglilibot asin naghahanap maski saen na lugar, dinudulok an mga nangangaipo asin tinatawan an dapat tawan, dawa harayo. An pag-vlog niya sa Plaza Rizal, Naga City iyo ang naging paagi para mahiling niya si Medith na ngunyan bisto ng maray sa Facebook bilang Leche Flan Girl.
So, ang channel talaga namin is focus sa paglingap or pagtulong, which is tinatawag na charity vlogger. Kami talaga pag may nakita kaming uh, mas uh, yung kita namin na determinado, masipag, at talagang uh, yung pursigido na makapag-aral, yun talaga yung uh, ano ko ngayon eh, yung pinaka-priority, yung tulungan. Doon pa lang, pag nakita namin silang nagtitinda or kung ano man trabaho na ginagawa nila, doon pa lang nakikita, nakikilala ko na yung tao. Hindi kami nagdadalawang isip na tulungan. So yun, kaya nakita namin si Medith dito sa Naga and agad namin silang uh, tinulu, ano, binlog and na-feature sa vlog namin. So, at natulungan na. Uh, Siyempre, sobrang uh, saya. Sobrang saya talaga. Lalo nung nalaman ko, nag-chat sa akin si, ano, si Medith. Sobrang saya kasi ano, yun talaga yung ano ko eh, yun talaga yung uh, um, gusto kong maitulong, yung education, di ba? Yung pinakamahalagang uh, maitutulong natin. Sabi nga, yun yung pinaka uh, mahalagang may, maipapamana ng magulang sa kanilang mga anak. Nung ang nalaman ko na naging scholar siya ng ano, N C F, yan, salamat po pala sa N C F kasi sobrang bilis po. Ano agad, pinatawag agad, and then, yun, pinapasok siya kaagad. Kaya sobrang thank you.
Kuya Rab is thank you. Thank you so much po sa, sa pagdala ng mga opportunities na dumadating sa akin ngayon. Thank you po sa, sa mga tulong and thank you po sa support. Tapos sa N C F po, thank you so much po. Thank you so much po sa scholarship. Thank you po sa pagtitiwala. Tapos sa pagmamahal. Alam ko naman pong sa guide nyo and sa, sa tulong nyo sa akin, um, ma-achieve ko yung dreams ko and hopefully magiging successful po ako in the future. Kasi nasa Home of the Champions ako. Um, Sir Mario, thank you so much po. Um, sa One Media, thank you po. And kila Ma'am Tina and kay Ma'am Marivic Palance po, thank you so much po. Um, sobrang laking tulong po nito sa akin, pati po sa family ko. Yung scholarship pa lang po, sobra-sobra na.
Kalingap Rab po, ah, YouTube, pa-subscribe po. Kami po ang ah, Team Kalingap. Siyempre, ang ama ng Kalingap si Kuya Val Santos Matubang. Ah, we are a charity vlogger na nasa Daet. Pero ah, marami na rin po kaming ano, ah, naglilibot na rin po kami sa iba't ibang lugar dito sa ano, Pilipinas. So, sana po suportahan nyo kasi laking tulong po niyan sa amin. Pag-subscribe, sa panunood, kasi dyan din naman po kami kumukuha ng pantulong. So, walang viewers, wala rin kami pantulong. So, yun, kami po ay nagpapabahay. Ah, number one ano namin, pabahay, then ah, scholarship. So, yun po. Thank you, pasubscribe po.